Wow! Nagkuko, no?
Lang naman po ito. Ito'y araw ng pagkilala sa ating patron na si San Rafael. May konti rin naman tayong tahong at saka hipon. Good morning, guys! Welcome po ulit sa aking channel. Yan, pasensya na kayo. May muta pa ata. Tanggal muna. So maaga tayo ngayon. Nagluluto na tayo ngayon. Kasi ngayon po ay piyesta ng San Rafael. Ayan. So, konti lang naman yung handa natin sa mga bisibisita lamang na nakakaalala. Tapos, yung San Piyesta kasi namin dito, bali tatlo kami. Tatlo sa isang lungsod. So, hati-hati. <laughs> Hati-hati ng ano, ng bisita. Yan. Hati-hati kami ng bisita, ano. So, piyesta ng San Rafael sa amin, piyesta ng San Gabriel, at piyesta ng San Miguel. Kalapit na barangay ni Napeti. So, si Napeti nga pala kahapon nandito na. So, nagkatay sila ng baboy. So, baka akala nyo baboy akin lahat. Hindi po. Pina-order ko po yun. <laughs> At hindi carry sa panahon ngayon ang magpatay ng gayon. Ano? Ito, nagluluto ako ng chicken ngayon. So, yan. Bulang-bula ang langis. <laughs> So, ito yung chicken na lulutuin natin. Kahit naman tayo ng mga panlahok. Yan. Konti lang naman. Na ng niyog. Hindi lahat yung gagawin.
Ha? Lahat gagawin. Ito?
Eh, ilalaga ko yung isa dyan.
Hindi. Lahat gagawin na natin yan.
Oo nga, yung isa ilalaga ko dyan.
Bibili ako ng yelo na one. Na tawag doon.
Pwede namang mamaya-maya.
Cube.
Hindi pa, kaya kaya. Kailan ang
Ayan, bisi-bisihan. Oh, putong no?
Malambot na kasi yung karne. Kaya dapat ang rekado uunahin.
Puso. 4, 6, 6. Si Chokoy naman ay niyog. So, ito na yung mga naluto nating chicken. Ayan. At ito pa yung iba. Ito pa, ang lulutuin pa. Parang kakapusin ata ako sa aking harina. Kape muna tayo mga lods! Ayan, naluto na natin ang menudo. Lalaga naman tayo ngayon ng gulay. So natapos na natin yung chicken at saka yung menudo naluto na rin. So magugulay naman tayo. Nilaga na natin yung talong. At higit sa lahat, nakaalmusal na rin tayo. Kaya diretso-diretso na rin uli sa paggawa. So ayan, nandyan si Sid. So magkukulawo naman tayo. So sa kulawo, ayun, nagpapausok na. Ayun.
Wow! Nagkuko, no? Kaya naman yung iyong pipe na yan, ang haba, ang laming usok. <laughs> Nagamit si Pre Marlon. <laughs> Pajaming naman dyan.
Solo na lang.
Ay na high ka dyan.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror, I just wanna see clearer. I could feel a little angst, I'm sick of my life, I just wanna make a change. The world is calling my name, I'm a little afraid, but I need to be brave. 'Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless.
Just gotta count on myself, no help from anyone else. The bullets fly with the shells. I'm gonna start to rebel and build an army to help, the strongest you've ever felt.
Magluluto naman tayo ng ating ginisang alamang. Yan. So, nilagyan lang natin yan ng taba, sibuyas, bawang, kamatis, sili, iniluto na rin natin. Ang alamang natin ay para sa ating mga gulay. So, mamaya i-assemble natin yan. May cook tayo. So, nagpiprito muna tayo ng tilapia.
Kapag medyo toasted na ang kibit, saka ito lalagyan ng itlog. At ready to serve na ang kibit sisig.
Ang lasa, masarap, swak na swak at saka parang daig. Patuloy po ang pagkain namin ng kibit hanggat sa mga anak ko, ituturo ko.
At natapos na nga ang ating simpleng handa. <laughs> So, ito na nga. May konti rin naman tayong tahong at saka hipon. Tapos, nagprito rin tayo ng manok. Talaga naman, sa totoo lang, inilabas talaga namin yung aso dito para hindi makapunta ang mga kakain. <laughs> Oh, kahilig-hilig. May kanin na, oh. Kahilig-hilig dyan humiga. Paano tayo maya mapupunta ng bisita? Kinatatakutan ka, bulkan. Siyempre, may ubi tayo. Binili lang natin yan. Nagsala din tayo. At ang kaldereta natin, ang menudo. Ayan. Siyempre, hindi mawawala ang ating kanin. At hindi rin mawawala ang ating tilapia. Siyempre, nagkulawo tayong saging at saka ang ating steam na gulay with alamang. So, ayan. Let's go. Siyempre, may juice tayo. Ayan. Simplehang handa lamang. Oh. Simple lang po. Tara, kain na!
Busy-busy pati ng ating anak. Yan. Ma'am, sir, absent po si Gio kasi maglalagay po ng paper plate at saka ng plastic. Siyempre, lagi tayo may bantay. Nandyan lagi si Vulcan. Ayan. So, simple lang naman po ito. Ito'y araw ng pagkilala sa ating patron na si San Rafael. Sino kaya ang unang bisita? Ating aabangan kung sino ang unang dadating. Kasi syempre, hindi na bisita si Nasid. Katulong na namin yan kahapon pa. Oh. Unang bisita natin, syempre ang ating kumpare at ang kanyang katrabaho. Si Kevin, patawagin. Yun. Oh, ba't dadalawa lang kayo? Burnek! Hindi ka na nakakilala. Gio, si Burnek. Lagi yan ganyan. Tuloy na.
Dato na natatakot siya niya.
Hindi.
Ano yan, nalambot ako yung
Wala kayong trabaho, pare? Ha? Ha? Uy, Sid, wag ganyan yung walis.
Meron ako, tumakas ako si Ron. Meron, wala.
Ah. <laughs> Kaya na, kaya na.
Tama rin.
Uy, pasok na. At kay maglilinis-linis pa rin ka, aayos ko lang. Hindi!
Anak malak.
Hindi, lalaki yan. <laughs>
Anak pa lang yan.
Later.
So, ayan, balik ulit tayo sa piyesta. Ito po yung mga parada ng mga nanalo. So, yung Lakan at Mutya at saka yung Gandang Ginang ng Barangay San Rafael. So, ayan po. So, paano natin nalaman na nandyan na? Ito na po ang ating mga tanod, si Hepe at saka si Konsihal. Konsihal! <laughs> Ayan. Saan? <laughs> May kampanya na pala. <clears throat> Nauna na yung isang lakan. Nay, may nauna ng isang lakan. Naligo na. <laughs> Ganito po sa amin pag piyesta, lahat po ng nanalo ng ipinaparada po. Tagay na, may kasamang madre sa loob. <laughs> May kasamang madre sa loob, tagay na daw. <laughs> Ganito po sa amin, ipinaparada ang nanalo. Yan.
Sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan na nakapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Ayan pala naman ang uso eh.
At huwag mo kaming ipahintulot
Bumaba ka na dyan. Oh, ngayon na. <laughs> Saya po si Consi, ang ating chairman.
Magtira, magtira.
<laughs> Meron! <laughs> Magtira daw, magtira.
Tira.
Ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka po ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Isa mga yung champion ng nasa ulit.
Santa Maria, Ina ng Diyos,
Oo, anak ni Tita LB.
Sino?
ipanalangin mo kami makasalanan,
Anak ni Tita LB, Purok 6.
Anak nino?
ngayon at kung
Tita LB, yung tiyahin ni Janice, yung kasama ko din sa ano, nanalo sa top 5.
Yung may ang buhok?
Oo.
Ah.
Hoy, Mickey Mouse. <laughs> Wow! <laughs> Pagkaka-sexy! Wow! Woohoo! Isa pa nga! Woohoo! <laughs> Kaya sila Consi, oh. Charmal, oh. Aba, oh. Ano ba ga? Mamaya! Dong! Oh!
Walang gandang view, no? Wala. Wala.
2,000 years later.
Kasi magkaniyugan.
Sabi nino,
Panginoon.
Aba, tama! Kain mo na.
naubos. Naubos na yung binibilhan mo ng soft drinks.
Kaya kaya?
Wala nang malalaki. Ah, ay, ang dami naman diyan. Yan, kain na muna tayo.
Liligo ka?
So, for today's video, camping-camping.
Kaya mailagay ko. Ah, hindi mawala.
Dilis na, ang ulam natin, dilis na ano, kinilaw. Tapos, liempo, syempre inihaw, eto oh. Teka.
Hindi ko nilagay.
Apoy, hindi sa uling.
May alamang, liempo, lumpia, kanin, syempre. Tsaka yun, yung pao. Luto-luto lang.
Bakit naman?
Yan, nag-iihaw pa doon. So, yun pa si Boss Bobby. So, nandito tayo sa kagubatan. Medyo malapit sa ano. Picnic area talaga to.
Buti na tuloy ako lang.
Pero boy, ayun.
Lumpia.
Oh, kumain na ako. Parang ko.
Mari, may aring dilis.
Eh.
Oh.
Napasok pati sa loob ng short.
Minsan lang kasi makakita ng tao yung langgam kaya.
Nakakalaro mo lang. Lalaro ka ulit.
Ano, basketball ka doon?
Barbie gusto niya.
Nako. Si Jun yata kaya natanggal wala pa masahe.
Yeah.
Si Jun.
Di.
<laughs>
Daw siya eh. Pag malapit daw siya eh.
Naghahanap pa nga ng pamasahe.
Meron tayong soft drinks ano?
Tigas na naman.
Kaya makakabili ng soft drinks na malaki. Eh, wala na nga.
Wala na. Ay sa
Maliliit na.
Kaya pagipa ko. Ang sarap.
Sige.
1.5 na lang bili natin.
Mm.
Sa labas, dalawa.
Dalawa.
Sabagay, hindi naman tayo handa ay.
Takit.
Ha?
Lalagay na ba itong yelo dito? Natutunaw lang eh.
Oo, dapat nga eh, mailagay na.
Hindi, may laman na yan.
Ilan na ako cellphone?
Bert, pagbalik mo, dali mo yung ating ice box.
Huwag at ano.
Ice box.
Ma!
Tapos yelo, mga dalawa pang yelo.
Ma!
Tatlo, ganon.
Ma! It's that. Pwede na sa cellphone.
Akala ko ni tatay.
Ay, love ha.
Kainom ng alak mamaya.
Matulog ka muna dyan.
Anong mamaya? Eh, ngayon na. Agahan natin.
No.
Pwede naman matulog, ano? May tulugan?
Oh, nagalaw na.
Dati naman nangyari sa ube. May utang pa nga pala ako sa iyong ube.
Eh, mare. Pwede naman matulog, mare, ano? Kahit maaga ginom.
Oo, napakalapit.
Oh.
Malapit.
Para hindi halatang tulog ka pare, sarado mo rin din eh. Hindi sigaw naman sa likod eh. Ayan,
Alamang kayo dyan. Ah, medyo napasarap ang kain niya ni Bobinsay. Ang aming dalang isda ay sinabawan.
May kwan pa tayo dun eh. Lechong ulo.
Oo nga ano.
Ulo? Doon ay paksi dun.
Ah, hindi naman ako nakain nun.
Mamaya. Sa pag hindi tayo sa pagpunti eh. Sa pagdami. <laughs>
Oh! Saktong-sakto ang anghang.
Wala ka dala plastic ng basura mo.
Basurahan?
Ah, meron ka?
Nandyan? Doon sa kulay itim. Wali ko.
At may aso sa loob.
Ano mo ito?
Gana muna tayo. Hey. Ya. Kaya parang Marlon? Ang bilis oh.
Paano? Oo nga.
<laughs>
Ito pa pala, Daddy. Ay, ito pa daddy.
Pare, kain na pare. Kain na kami.
No! Dating pa!
Wala, daddy nag-apoy.
Wala mo ngayon titiban sa inyo mo. Sino? Ngayon, kasama sa loob eh. Tawag na tawag gapon. Ay, maghapon ako tulog. Parang tatrap ako eh.
Nakalimutan ko kami.
Naras ka tapos? Oo nga, alas 10:20, nagano pa sa akin sa pakpak ay.
Bakit blend?
Ng passport sa December.
Ah, maliit na tao, linte.
Hindi, may mga anak na ba wala?
May sariling bahay. Ganda ng bahay.
Saan?
Nakakain na? Tsaa naman tayo.
Ang ganda pa ng TV.
Yan. Tsaa.
Saan nga?
Sa Bulacan.
Pampatunaw ng ating kinain.
Hindi may asawa na uli doon.
Hindi ko alam sa kanya. Wala akong pakialam.
Eh,
Sabi, basta hindi ko mapakialam eh.
kilala ko ba kayo naman? Kilala ko?
Siyempre,
Siyempre, meron tayong ihian.
sa December nga eh, gagawa daw ng passport eh. Oo.
Dito tayo sa kagubatan. O, di ba?
At sasabay daw niya ako eh.
Gubat na gubat po yan.
Sabi ko, tayo ko doon. Baka pagka man nag-arabo.
Para ano ba yung mahogany dito naputol yung malalaki? Hindi malalaki yung mahogany yung ano na.
Oo, magandang para magandang patuyuin yun. Magandang panggatong.
Wala na. Ubus na mahogany din eh, no? Ang dami din dati.
Yung kina nanay nila napakamura. Magkano lang? 8,000 lang yata.
Ayun na.
Yung kila nanay nila doon sa nabili ni Mayor ngayon.
Ginawa inuling.
Hindi, pinatabla rin.
Next. Tayo, anong gagawin mo?
Hindi naman sa ano, kita mo yung project doon sa
Ah,
Iihaw ako ng banana.
Bautista.
banana?
Grabe ka bunto.
<laughs> Asan ang iihaw mo?
Sampiling.
Ilan yung ginawa namin doon?
So, nakuha namin yung saging dito.
Marami talaga doon. Inaantay na nga rin yung Gerson.
Yan, dyan.
Inuna lang kasi kay parang.
Hindi alam na may-ari na... Ah, ito pala. Hindi alam na may-ari na may saging kasi natatakloban ng mga dahon.
Ano na, slab na yung kay Gerson, tutuloy na. Saka yung kusina.
So, ako lang yung nakapansin. Nakahiga kasi ako dito. Yan. Sabi ko, gawin naming merienda. Ayun, nalaman. Hindi alam na may saging pala doon. Oo, meron. Yun, nabubulok na yung iba. Ang napakinabangan ay arin na laang. Sayang, ang lalaki pa naman. Oh. Mm. Yun, iihaw na lang para merienda. So, ayan. So, yan yung bahay ni Consi. Ay, ni Chairman.
Ang gaganda. Ang gaganda. Ang lalaki na. Kakain, tutulog uli.
Oh, ako, kahapon!
Putang ina.
Ah, ayan.
Ang sakit ng katawan ko ng kahapon.
So, tagayan muna.
Grabe.
Yan, tagay tayo. Tagay.
Kala ko paparita sila, Tobert.
Ay, oh, kasarapan na nga.
Pangangkan muna sa kanya. Heater muna, heater.
Yeah.
<laughs>
Yan.
Masama tingin, Oy!
Tingin sa live. Naka-live tayo.
Pala Ha?
Hindi mabuksan na rin ang walang lang hindi sising.
Hindi po, panibago na mamaya.
Lalagay ko rin sa una, panibago.
Magandang igayat, kailangan may gagayatin. <laughs>
Ah, bumili rin kami ng Alfonso.
Meron ba Alfonso dyan?
Ewan ko lang kung meron nga diyan.
Hindi ba Alfonso dyan? Walang nabing Alfonso dyan. 4 yata yung tirador.
So matatapos na yung bahay ni Consi.
Doon kay ano na lamang. Doon si Biang kay Bugoy.
Tapos kami lasing na. Lasing na tayo tayo, no?
Hindi niyo.
Alamat lang yun. Sabi lasing, sabi-sabi lang yun.
Hindi talaga nga rin.
May maiuwi mo sa inyo.
So ang pulutan namin, as usual pa rin, yung pork chop,
Maganda nga yan pag may gagayatin, pag wala, hindi.
300 pare kung tayo.
lumpia. Tapos gagawa ng tokwat baboy.
Takwat. Takwat Marlon.
At tokwat Marlon ah.
Pare,
Yan, baka magkamali kayo. Gusto ko ipakilala sa inyo ang isa sa aming mga chef. Ayan.
Si Chef Marlon.
Ang lulutuin ay Tokwa Marlon.
Ayun.
Ayan.
Ganda naman.
Alam niyo na po yun.
Oh, alam niyo na.
mag-warm up lang si Pare Pat.
Ayan na. Nabot na kami ng gabi. So, lasing na uli. Naulasan na kami, pero lasing uli.
Sarap pa. Sarap pala pag ganito. Para mag-election ganito style ah.
Ah.
Oh, wala na pa ako sa 9 para
Ba't si Kuba sa kwan eh?
Dali na yan.
So, inabot na ng gabi.
Ano yung laban mo?
Ayan.
Sa tawag doon?
Padala kami ng solar para may ilaw.
Tuturuan niya na yung super idol.
Hindi, ngayon lamang ito eh.
Ano mo walang ilaw, kawa naman. Sa labas hindi.
As usual, cook pa rin ang ating si Marlon. Ang Tokwat Marlon,
Tapos na?
Hindi, kasi sabagay, bata kasi.
tapos na, nakain na. Ngayon, Tokwat Janice naman. Hindi pwede pala sa amin yan, payat kami.
Maghapon pa nga naman walang ginagawa rin.
Wee! <laughs>
I've had this fight since the beginning. Got limits, but sometimes I forget it.